Meron tayong inaayos mga ka-repairman, isang washing machine. So ang issue nito, sabi ng may-ari, ay mabagal mag-drain. Okay, so nagde-drain naman siya, sabi niya, pero mabagal mag-drain. So kapag ganito yung issue ng washing machine mo, ayaw mag-drain or mabagal mag-drain, panoorin mo to. Okay, so unang step mga ka-repairman, lagyan natin ng tubig. Ha, subukan muna natin. Yon, tapos drain natin. Yan mga ka-repairman, naka-drain na pala. Yon, naka-drain na po siya, no? Nakaselektor na ng drain. Ngayon, base sa kanyang hose, okay, no, mabagal nga. Yon, hindi buo. No, hindi buo yung paglabas ng tubig. Yon, napakahina. So tama nga po, no, yung sinabi ng may-ari. Sobrang hina niya mag-drain. Okay? So ganito, ganito ang unang step na gagawin natin. So kailangan natin tanggalin yung pulsator at yung likod. Okay? So likod muna mga ka-repairman. Likod muna kasi para malinis ng maayos. Barado po yan, no? Ngayon naman, kapag ayaw mag-drain, so ganito lang gawin mo. Kapag uh, walang lumalabas na tubig kahit konti. Yun mga ka-repairman, no? Kapag ayaw mag-drain, walang lumalabas na tubig kahit konti, eto, putol yung tali. No? Putol yung tali or sobrang barado sa loob. Okay, ulitin ko mga ka-repairman, kapag ayaw mag-drain, i-check mo yung tali. Okay? So ngayon mga ka-repairman, ang issue naman nito ay mabagal mag-drain. Okay naman yung tali niya, pero mabagal mag-drain. So kalasin natin to, yung cover niya, check natin kung marumi. Ayun mga ka-repairman, no? So pagbukas ko, walang tubig na lumabas. Dapat pagbukas sa rubber drain niya, ay lalabas na yung tubig dito dahil nga po may laman yung washing machine. Ang problema, umaagos yung tubig pero napakahina. Wala naman siyang barado. Wala namang barado. So ngayon mga ka-repairman, second option na tayo. So kailangan natin buksan yung tinatawag na pulsator, no? Yung L C po ng washing machine. Yon. So tara, buksan natin. Yan, no? Ang bagal niyang tumulo. Yan, may, may tubig pa, no? Kailangan bubuluwak na yung tubig sa likod <laughs> dahil tanggal na yung rubber drain. So alisin natin. Okay, kahit tanggal na yung L C ng washing machine, yung pulsator, kahit tanggal na yung tornilyo, hindi pa rin makakalas, no? So ganito gawin mo kapag uh, mahirap kalasin ang inyong L C ng washing machine. Yon, so bali kuha tayo ng dalawang alambre, no? Naka-prepare na po tayo para mas mabilis. Okay, so kuha ka lang ng dalawang alambre. So kailangan mo siyang i-hook. Ayan, naka-hook na yung dalawa. Kailangan mo siyang sungkitin sa magkabilang gilid. Okay, kita ba sa camera? Ayan, kita naman, no? Okay, ilapit ko ng konti para mas lalong kita nyo, no? Yan, para may idea po kayo kapag ayaw matanggal ng L C ng washing machine.
Yun, kailangan natin i-hook to, kabila at kabila naman. So magkabila lang, no? Tapos taas natin na sabay. Yan, alog-alugin lang. Yon. Tanggal lang mga ka-repairman. Yan, napakadumi, no? So pwede mo rin itong linisin gamit ang sponge, no? Kasi kapag nag naglalaba ka, may possible na magpunta sa damit yan. Ayan, no? Lumot, napakarumi. Yun mga ka-repairman, no? So kita natin yung problema kung bakit mabagal mag-drain. Ito po, may nakabara. No, usually barya po yan, pero ito yung issue na ngayon, tela, yung alimulmol, yung mga basahan. Yan, no? Sungkitin natin gamit ang alambre. Yan, no? Ang dami. Yan mga ka-repairman, no? Lumakas na yung drain niya. Lumakas na yung tubig na lumalabas. At, at et, eto po, oh, nailabas niya. No? Ang dumi. So ganun ang issue kapag mabagal mag-drain. Sobrang hina mag-drain. Ayan, no? So lumakas na, ibig sabihin okay na yan. Tapos, yon, linisin mo dito. Buhusan mo ng tubig. No, kuha ka ng sponge. Yan, napakarumi, oh. Oh, sobrang dumi. Kakapit po sa damit mo yan. Hmm, sobrang dumi. Kapag mabagal mag-drain, ganyan po yung gawin mo. Buksan mo yung pulsator, yung tatawag ng L C. Gumamit ka ng alambre kung hindi mo kayang uh, iangat. Ito yung L C niya. Tapos, check mo dyan. Kuha ka ng alambre, tusukin mo kung ayaw lumabas ang tubig. Pero bago yon, kailangan mong alisin yung drain sa likod. Yan, no, habang naka-drain na, no. Tapos, yan mga ka-repairman, no. Pero usually, barya po yan nakikita ko, no. Kaya kung minsan, barya po nakakapasok doon. Pero bihirang-bihira yung may tela at buhangin, no. Yan mga ka-repairman, pag-share mo yung video para malaman din ng iba. Maraming salamat po.